Sa panahon ngayon, karamihan ng lalaki, feeling nila kailangan nila munang patunayan ang sarili nila bago seryosohin ng babae. Kailangan nilang magpakita ng consistency, sweetness at effort kasi daw, kung hindi, baka mawala yung babae. Pero ang hindi naiintindihan ng karamihan, may isang klaseng lalaki na hindi kailangang maghabol, hindi kailangang magbigay ng label agad, at hindi kailangang i-pressure ang sarili niya para lang makuha ang babae. Kasi ang babae mismo ang gumagawa ng paraan para mapalapit sa kanya. Ito yung klaseng lalaki na hindi takot mawalan, pero hindi rin pabaya. Tahimik lang siya pero calculated. Chill siya pero alam niyang siya ang nasa upper hand. At ito rin yung klaseng lalaki na kahit hindi pa sila official, ramdam ng babae na may lalim yung connection. Kaya kahit walang malinaw na status, hindi siya makabitaw. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content sa video na to. Babaliktarin natin ang dating laro. Hindi ikaw ang maghahanap ng label. Hindi ikaw ang magtatanong kung ano ba kayo. Ikaw ang magiging dahilan kung bakit siya mismo ang maglalapit, maglilinaw, at magvo-volunteer ng feelings kahit hindi mo hinihingi. Kasi may psychology sa likod nito. Kung alam mong gamitin to ng tama, hindi mo kailangang magsugal ng effort para patunayan ang sarili mo. Kasi ang babae na mismo ang maglalaban para sa pwesto niya sa buhay mo. Ngayon baka iniisip mo, eh paano kung isipin ng babae na wala akong pakialam kung hindi ko siya nilalabel? Maliit na tanong pero may malalim na sagot. Kasi ang babae, hindi na siya naa-attract sa lalaking predictable. Hindi siya naa-attract sa lalaking lahat ng gusto niya agad binibigay. Hindi na ito panahon ng fairy tale. Babae ngayon mas na-hook sa mystery. Sa tanong na, ano ba kami? Sa lalaking hindi agad nagbibigay ng sagot. Kasi the more na hindi mo siya binibigyan ng label, the more na siya mismo ang nag-iisip, nag-a-adjust, at gumagawa ng move para sa'yo. Ang lalaking hindi nagmamadali, hindi nangangailangan ng validation, at hindi sumusunod sa emotional pressure siya. Yung lalaking nako-consider ng babae as high value. Bakit? Kasi hindi siya gaya ng iba. Hindi siya madaling mabasa. Yung sa utak ng babae, kung hindi ka naghahanap ng label, ibig sabihin may standards ka. At kapag may standards ka, mas gugustuhin niyang patunayan na pasok siya sa mga iyon. Girl Move 1. Kapag walang label, babae ang unang nagiging strategic. Kapag hindi mo agad nilagyan ng label ang connection nyo, ang babae hindi basta-basta umaalis. Sa totoo lang, dun siya mas nagiging strategic. Imbis na mag-walk out, lalayo, o maghanap ng ibang option, napapaisip siya kung paano siya makakapasok sa mundo mo nang mas malalim kahit hindi mo siya hinihingi. Ito ang isa sa mga pinaka hindi napapansin ng karamihan: kapag walang label, babae ang mas gumagawa ng emotional calculation. Hindi dahil desperada siya, kundi dahil napilitang gumalaw ang instinct niya para isecure ang sarili sa isang lalaking hindi madali.
Kapag hindi mo siya binibigyan ng title, iniisip niya agad kung paano siya magle-level up sa'yo. Bakit hindi pa niya ako nilalabel? Anong meron sa kanya na kaya niyang hindi ma-pressure? Ano bang tingin niya sa akin? At paano ko mababago yon? Ang babae naturally emotional. Pero sa moment na maramdaman niyang ikaw ang hindi tinatamaan agad, doon siya lumilipat mula emotion papuntang strategy mode. Hindi na siya basta nagpapadala sa feelings, nagiging intentional siya. Magte-text siya ng mas madalas pero kunyari chill lang. Magse-selfie siya at ipaparamdam sa'yo na she looks good without begging for your compliment. Maglalagay siya ng stories na indirectly nakakabit sa'yo. At ang pinaka-importante, hindi niya ipapakita na siya yung nauunang ma-attach. Pero deep down, ikaw na ang iniisip niyang kailangan niyang ma-win over. Ito yung dynamic na hindi mo makukuha kapag agad mong sinabi na tayo na. Kasi once na may label na, tapos na ang laro. Sigurado na, wala nang tension. Doon ang babae kahit ayaw niyang aminin nabubuhay sa tensyon. Nabubuhay siya sa uncertainty, sa baka, sa what if, sa parang kami pero hindi. Bakit? Dahil doon umaandar ang attraction mechanism niya. Kapag hindi klaro, mas exciting. Kapag hindi tiyak, mas valuable. At kapag hindi guaranteed, mas pinaghihirapan. Habang siya yung unti-unting nagiging strategic, habang siya yung gumagawa ng paraan para mas mapansin mo siya, mas lalalim ang investment niya kasi hindi mo siya pinilit, hindi mo siya sinuyo ng sobra, hindi mo siya tinreat na special agad. Pero kahit ganon, gusto ka pa rin niyang makuha. Ibig sabihin niyan, ikaw na ang pinili ng utak niya kahit hindi pa pinipili ng label mo. So anong gagawin mo bilang lalaki? Simple lang. Huwag mong sagutin agad ang mga tanong niya. Huwag mong patulan yung anong tayo sa una niyang tanong. Huwag kang matakot sa baka mawala siya. Kasi habang hindi mo siya nilalabel, doon mo siya sinasalamin sa sarili niyang value. At kung gusto ka talaga niya, gagawa siya ng paraan para ma-earn yung label. Hindi para lang sa status, kundi para sa sense of accomplishment niya bilang babae. At ito ang una sa mga girl moves na di mo kailangang hilingin kusa niyang gagawin. Dahil kapag hindi ka nagmamadali, siya ang magmamadaling iparamdam na special siya. Girl move 2. Kapag hindi mo siya kino-corner sa commitment, babae mismo ang nag-o-offer ng loyalty. Alam mong malakas ang impact mo kapag kahit walang label, babae na mismo ang naglalagay ng sarili niyang limitations. Hindi mo siya kinorner, hindi mo siya pinilit. Wala kang binigay na ultimatum. Pero mapapansin mong bigla siyang nagbabago ng behavior, mas nagiging consistent, mas nagiging available, at mas lumalalim ang pag-aalaga niya sa'yo.
Bakit? Kasi gusto ka niyang masecure kahit wala kang sinabing, "Kami na." Ang mga lalaking hindi nagmamadali sa label, nagbibigay ng pressure na hindi nila sinasabi. Hindi siya open threat. Hindi siya confrontational. Pero sa utak ng babae, ramdam niya. Ramdam niyang hindi mo siya pinanghahawakan, kaya gusto niyang hawakan ang sarili niya para sa'yo. Hindi mo siya sinabihang wag ka nang lumandi sa iba. Pero kusa niyang tinitigil yung flirt behavior niya. Hindi mo siya tinanong kung exclusive na kayo, pero bigla siyang nagiging sobrang transparent kung nasaan siya, sino kasama niya, kung anong plano niya. At hindi dahil natatakot siya sa'yo, kundi dahil gusto niyang makita mong worthy siya ng label kahit hindi mo pa binibigay. Ito yung type ng loyalty na hindi mo kailangan i-demand. Hindi siya result ng pressure, kundi result ng emotional realization niya na hindi kanya ang oras mo. Kaya gusto niyang ma-earn yon. Ang irony, kung ikaw yung lalaking maaga nag-demand ng loyalty, posibleng hindi niya pa ibigay. Pero dahil hindi ka nagmamadali, nakukuryente siya sa kakulangan ng assurance. Parang sinasabi ng katawan niya, "Hindi ko siya hawak, pero gusto ko siyang hawakan, so kailangan kong mag-behave." At habang nangyayari ito, dahan-dahang nagsishift ang dynamics. Siya na ang may gustong magpa-define. Siya na ang nagbibigay ng behavior na pang-girlfriend kahit hindi mo pa siya tinatawag na girlfriend. At kung marunong kang magbasa, mararamdaman mong yung babae nagiging exclusive sa lalaking hindi exclusive sa kanya, mas lalo siyang magiging sweet, magiging ma-effort, at magiging emotionally available. Pero ang lalim niyan, hindi dahil gusto ka lang niya. Gusto niyang mapatunayan na siya ang exception. Na siya yung babaeng kaya kang baguhin. Na siya yung babaeng hindi mo kayang bitawan once makita mo ang effort niya. At doon siya natatali. Hindi dahil sa label kundi dahil sa sarili niyang investment. Kung lalaki kang marunong mag-control ng pace, yung hindi ka demanding, pero hindi ka rin passive, ikaw ang lalaki na uunahan niyang bigyan ng loyalty. At sa mundo ngayon kung saan ang daming babae ang may options, ang lalaking hindi nangangailangan ng commitment para makuha ang commitment, siya ang binibigyan ng lahat kahit wala pa siyang hinihingi. Girl Move 3. Kapag hindi mo siya pinilit umamin, babae mismo ang naglalabas ng nararamdaman niya. Kapag ang isang lalaki ay hindi nagmamadaling magbigay ng label, kadalasan ang babae ay napupunta sa isang emosyonal na cycle na hindi niya inaasahan. Sa panlabas, parang chill lang siya, parang okay lang sa kanyang walang direksyon ang usapan niyo. Pero sa loob-loob niya, May tension siyang nararamdaman na hindi niya mabitawan. Hindi dahil needy siya, kundi dahil hindi siya sanay na siya ang naghahabol ng kalinawan. Kaya habang hindi mo siya binibigyan ng diretsong commitment, hindi ibig sabihin na hindi ka niya iniisip. Sa totoo lang, mas iniisip ka pa niya ngayon dahil parang ikaw ang may hawak ng kontrol. Habang lalong hindi mo binibigyang pangalan ang relasyon niyo, lalong napipilitan ng babae na mag-adjust at magpakita ng effort para lang ma-validate kung anong lugar meron siya sa buhay mo. At dito mo makikita ang isa sa mga pinaka-subtle pero powerful na girl move, ang emotional recalibration. Unti-unti niyang binabago ang approach niya. Magsisimula siya sa soft curiosity, "Kamusta ka na? Nagkita pa ba kayo ng barkada mo?" Mga tanong na akala mo ay simpleng kumustahan lang, pero sa totoo lang ay probing moves yon para masukat kung sino pa ba siya sa buhay mo. Kapag naramdaman niyang hindi ka pa rin nagpapakita ng klaro o predictable na attachment, magle-level up siya. Mapapansin mong bigla siyang magiging extra sweet o magpaparamdam ng konting selos kahit wala siyang karapatan kasi gusto niyang makuha ang reaksyon mo. Gusto niyang malaman kung mahalaga pa ba siya, hindi para paikutin ka, kundi dahil confused na siya kung saan siya lulugar. Pero ang pinakamatinding move, kapag hindi niya na talaga kaya ang ambiguity, siya mismo ang gagawa ng paraan para makuha ang label na hindi mo ibinibigay. Hindi ito palaging direct na tanong na "Ano ba tayo?" Minsan, ito ay lalabas sa anyo ng pressure, emotional conversations o kaya subtle withdrawal. Yung tipong bigla na lang siyang magdi-distance or hindi kasing available gaya ng dati. Hindi dahil ayaw ka na niya, kundi dahil gusto niyang maramdaman mong may nawawala. Ito ang psychological game na tinatawag na preemptive loss. Kapag hindi niya alam kung anong lugar niya sa puso mo, ang instinct niya ay gumawa ng galaw para ikaw ang mapaisip kung gusto mo pa ba siya sa buhay mo. Ang hindi alam ng karamihan ng lalaki, itong mga distancing moves na ito ay hindi rejection kundi bait. Sinasadya ng babae na mag-create ng tension sa pagitan niyo para lumabas kung anong level ng importance meron siya sa'yo. At sa gitna ng lahat ng ito, ang irony, hindi mo naman talaga siya tinanggihan. Hindi mo lang siya minadali, pero dahil sa strategy mong hindi nagmamadali, hindi umaasa, at hindi nagfo-force ng relasyon, ikaw ang naging sentro ng emotional na energy niya. Siya ang naghahanap ng sagot, siya ang gumagawa ng paraan, at siya rin ang pilit na nag adjust ng behavior para lang makita kung worth it bang magstay sa'yo kahit hindi mo pa siya nilalagyan ng titulo. At sa mata ng isang babae, kapag nakikita niyang hindi ka desperate, hindi ka demanding, pero ikaw pa rin ang dahilan ng emotional shift niya, mas lalo siyang naa-attract. Kasi bihira ang lalaking hindi nagmamadali pero hindi rin nawawala. Kaya tandaan mo to, hindi lahat ng hindi mo siya nilabelan ay bababa ang interes ng babae. Minsan, yan pa ang dahilan kung bakit siya lalong lumalapit. Hindi dahil binibigyan mo siya ng assurance, kundi dahil ikaw ang hindi niya madecode. At sa mundo ng modernong dating, Ang misteryo ay mas nakakabaliw kaysa sa mga salitang "tayo na." So kung na-realize mong hindi mo kailangang habulin ang label para maging valuable sa isang babae, then you're already playing on a different level. Hindi ka kagaya ng karamihan. At kung gusto mong patuloy na mamaster yung ganitong klaseng presence, yung tahimik pero malakas, hindi naghahabol pero hindi rin binabalewala, then this channel is made for you. Sa Cerebral Hacks, hindi lang basta tips ang binibigay. Dito, tinuturo ko yung deeper psychology kung paano mag-act, mag-isip, at mag-pose bilang isang lalaki na hindi lang gusto ng babae, kundi nire-respeto rin. Kung gusto mong matutunan pa kung paano maging composed under pressure, paano magbitaw ng salita na may timbang, at paano gawing magnetic ang energy mo nang hindi ka nagmamadali, then now's the time to like this video, subscribe, at i-turn on mo rin yung notification bell para wala kang mamiss. Every week may lalabas tayong mga content na para sa mga lalaking hindi umaasa sa validation, hindi nagpapaikot sa babae, pero sila pa rin ang pinipili sa dulo. Kung gusto mong ikaw yung lalaki na hindi kailangan ng label para seryosohin, ikaw yung lalaki na tahimik pero hindi nakakalimutan, then stay connected. Pwede mong i-share tong video na to sa tropa mong masyadong mabilis magtanong ng "So, tayo na ba?" Pwede mo ring balikan to kapag nararamdaman mong parang naiipit ka sa situation na walang label pero may feelings. Tandaan mo, hindi porket hindi malinaw ang label, ikaw na agad ang talo. Minsan, ang hindi pagtakbo papunta sa label ang naglalagay sa'yo sa position of power. Again, this is Cerebral Hacks. Real strategies, real dominance. Magkita ulit tayo sa next video kung saan ikaw ang magiging silent weapon sa laro ng attraction.